Ay uh, magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng Diyos.
<clears throat> Magandang tanghali po, no? Alas dose na, kainan ng tanghali. Alas kainan ng tanghali.
Sa makatuwid, ang pangangaral ni Kristo at ni Juan Bautista nung sila'y unang nangaral ay uh, pinaghahanda ang mga tao.
Kaibigan. Ano po? Alas tanghalian na po. Pero nanonood po ako ng Prayer Power. Ah, oras ng katotohanan po pala.
Yan ang layunin ng pagsilang ni Juan Bautista upang ihanda ang mga tao sa pagdating ni Kristo.
Pang alas dose, ano? twelve o'clock edition, ano po, sa tanghali. Para spiritual food.
At uh, ngayon, mula nung sabihin ni Kristo at ni Juan Bautista ang tungkol sa pagdating ng kaharian ng Diyos, di napakatagal na rin naman mula noon at ngayon.
Ayan po, ano? Si Apostol po yan, Arsenio Ferriol, ang Chief Executive ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch.
Ang tanong ngayon na higit nating mapapahalaga ay saan ngayon ang kaharian ng Diyos? Sapagkat noon kasi inihula na eh, darating, ngunit hanggang ngayon hindi pa dumarating o dumating na.
Ang programa pong Oras ng Katotohanan.
Mababasa natin sa Banal na Kasulatan kung paano dumarating ang kaharian ng Diyos sa sinabi niya noon at ngayon.
Ito po. Yan. Habang nanananghalian, nanonood po ako ng prayer.
Ang una nating masusundan sa Banal na Kasulatan na ang kaharian ng Diyos ay dumating noon ngunit hindi nila nakikita.
Ano, oras ng katotohanan. Ano po, para sa spiritual food. Ito po, oh, ah, ginisang kalabasa na may gata.
Basahin natin ito sa Lucas, pangkat labing pito at talatang dalawampu't isa.
Ano po, sinalo ko na po sa kanin. Parehas lang din yun eh.
Nisasabihin man nila naririto o naririyan, sapagkat naririto ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo.
No? Mm.
Purihin ang Panginoon. Sa makatuwid, ang kaharian ng Diyos ay dumating noon. Bakit ang sabi ng Panginoon, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo? Sino kaya yung mga taong nasa kanilang kaharian ng Diyos?
Bigay po ng Diyos ito.
Ay di yung mga taong nagsisi noon, sapagkat yun ang hinihingi.
Pagkain.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Sa makatuwid, ang kaharian ng Diyos hindi nakikita ng mata, sapagkat yaong kaharian ng Diyos ay dumating sa kanila noon, ngunit hindi nakikita nila, kundi nasa loob nila. Sa makatuwid, dumating sa kanila noon ang kaharian ng Diyos, yung mga nagsipagsisi, sapagkat ang condition, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Sa makatuwid, ang kaharian ng Diyos noon ay dumating sa kanila, ngunit hindi nila nakikita. At ang sabi ng banal na kasulatan ay, uh, unless you be born again, you cannot see the kingdom of God. Basahin natin yan sa John three three. Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban ang tao'y ipanganak na muli, hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos.
Sa makatuwid, sino yung makakakita ng kaharian ng Diyos? Yung mga ipinanganak na muli. It can be understood as to them who were born again before and those people who are now born again, makakita ng kaharian ng Diyos. Bagamat sa pagiging born again, ang ibig sabihin niyan, that we have the new life, the new life through the Word of God. Ang salita ng Diyos ay siyang binhi na walang kasiraan. Kaya kung tayo ay puspos ng salita ng Diyos, tayo ay makakita ng kaharian ng Diyos. Halimbawa, sa panahon ni uh, San Pablo, yun ay unang dantaon ng pananampalatayang Kristiyano, ang sabi ni San Pablo, ano ang sinasabi ng kasulatan sa Romans chapter ten verse eight?
Sarap. Kasi lutong gata. Yung gata po nakapagpasarap talaga. Miracle, ano po nga po yan eh, gata. Miracle fruit.
Naririto ang salita ay malapit sa iyo, sa iyong bibig at sa iyong puso. Sa makatuwid bagay ang salita ng pananampalataya na aming ipinapangaral. Sa makatuwid ko, ang iyong salita, ang salita ng Diyos ay nasa ating puso, nasa ating katutuo, sa ating bibig. Ang sabi, kayo ay mga tagasunod o alagad ni Kristo.
Ubos na po. <laughs>
Kaya ang mga alagad ni Kristo ay mga taong na born again.
Naririnig nyo po si Apostol, ano, yung Word of God.
Basahin natin na ang mga believer noon ay mga na born again.
Kumakain ako, nakikinig ako, parang sabay po, ano, kumakain ako sa physical, kumakain ako sa spiritual.
Sa First Peter chapter one verse twenty-three, yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi.
Yung Word of God, spiritual po yun, ano, pagkain pang espiritu.
Ang mga born again pala ay yaong merong binhi sa puso na hindi nasisira. Anong binhi yun? Dalawa kasi ang binhi ng tao. Yung kapanganakan na mula sa kanyang tatay at nanay, yun ay binhing may kasiraan. Yung binhing walang kasiraan, yung salita ng Diyos na kanilang tinanggap at napakinggan sa aral ng mga apostol, aming ipinapangaral. Sa makatuwid, hindi basta mangangaral, sapagkat dito ay tinitiyak na yung mga tumanggap ng salita ng Diyos ay ipinapangaral nila noon na mga alagad ni Kristo. Sila ay mga born again, hindi naman alagad ni Kristo. Ay di, Walang kabuluhan yung kanyang tinanggap, sapagkat ang dapat na tinanggap, mga pangangaral ng mga isinugo ni Kristo. Basahin natin na ang mga isinugo ay yaong mga una ay labing dalawa. Basahin natin ito sa Mateo sa dalawampu at walo at talatang labing siyam at dalawampu. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa at sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Anak, ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa makatuwid, yaong mga inutusan ay yung labing dalawa. At mula noon, ang Diyos ay nagsusugo sapagkat ang panukala ng Diyos sa Lucas sa pangkat labing isa at ang talatay apat na po at siyam. Kaya nga sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol. Ang Diyos pala ay magsusugo. Yang magsusugo ay present progressive, na ang ibig sabihin ng present sa kasalukuyan, at yung kasalukuyan ay nagpapatuloy. Kaya yung kanilang kasalukuyan noon, nagpapatuloy hanggang ngayon ang pagsusugo ng Diyos ng mga propeta at mga apostol. Sapagkat ang kaloob ng Diyos ay hindi binabawi o hindi binabago. Yan ay ating makikita sa Roma onse at twenty-nine. Sapagkat ang mga kaloob at pagkatawag ng Diyos ay hindi nagbabago. Sa makatuwid, ano ang ibig sabihin ng hindi nagbabago? It's like the verse in Hebreo chapter thirteen verse eight. Basahin natin. Si Jesu Kristo ay siya rin kahapon at ngayon, oo, magpakailanman. Yung nagsusugo at mga kaloob na ibinibigay ng Diyos ay nagpapatuloy mula noon hanggang ngayon.
Amen.
The same yesterday, ano yesterday, kahapon, ngayon, at magpakailanman.
Amen. Si Jesus po yon.
Magpakailanman, mga sugo ng Diyos sa mga ngaral.
Po.
Walang panukala na.
Noon, ngayon, at sa hinaharap.
Nagsugo na siya at wala na. Kundi ang pangangaral ng salita ay nagpapatuloy at yung mga tumanggap na born again,
In Christ alone.
Meron silang bagong binhi sa kanilang mga puso. Naroon sa kanila ang Panginoon sa makatuwid. Ano sila? Kaharian ng Diyos nasa loob nila. Ngunit ano yung kaharian ng Diyos na, na magpapakita? Yung pagdating ni Kristo ay makikita ang pagdating ng Panginoon. Pansinin natin ang second coming sa Acts chapter one verse eleven. Basahin natin. Na nangagsabi naman, kayong mga lalaking taga-Galilea, bakit kayo'y nakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo ay pariritong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. Sa makatuwid, nakita nila si Kristo nang umakyat sa langit. Ang sabi ng anghel, itong inyong nakitang Kristo na umakyat sa langit, siya ay muling babalik na gaya ng inyong nakita sa langit. Sa makatuwid, ano yung second coming of Christ? Di ba hinipa ng mga anghel yung propeta at sinabi na ang kaharian ng Diyos ay dumating na at ang sanlibutan ay naging kaharian ni Kristo. Yan ang sabi sa onse kinse ng Apokalipsis. At uh, tingnan muna natin ang talatang ito. At humilip ang ikapitong anghel at nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit na nagsasabi, ang kaharian ng sanlibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo at siya ay maghahari magpakailanman. Purihin ang Panginoon. Magpakailan, kailanman siya ay maghahari na nakikita
Amen.
ang mga bansa'y kanyang paghaharian.
Amen.
Kaya paano hindi siya maghahari? Eh siya ang paririto na gaya ng kanyang pag-akyat sa langit.
Maliwanag po, Ari si Jesus.
Sa pag-akyat niya sa langit, lahat ng kapangyarihan ay ibinigay na sa kanya. At uh, ang kanyang pagparito ay nangangahulugan maghahari siya. Pwede ba siyang puno ng kapangyarihan ay walang paghaharian?
Ma'am,
Samantalang siya nga ang Panginoon ng kaharian.
naka, nakaalis na po.
Kaya pagdating ni Kristo, makikita natin ang kaharian ng Diyos. Bakit? Ang sanlibutan ay naging kaharian ng Diyos at ng kanyang Kristo.
Ma'am? O, pupunta po siya ron.
Makikita na natin pagdating ng Panginoon. Kaya pagdating ng Panginoon, yung kaharian ng Diyos ay hindi lamang na tayo ay may kaharian sa loob, si Kristo naghahari, kundi tayo mismo maghahari kasama niya.
Sige po, nagpunta na po siya kay chairman.
Tayo ang kaharian ng Diyos. Kaya tayo pinaghaharian ni Kristo, ang buong sanlibutan paghaharian naman ni Kristo at ng kanyang mga alagad. Iyon ang gantimpala sa kanilang pagsunod sa Panginoon at sila'y naghihintay sa Panginoon.
Amen.
Kaya sa ating pagkakataong ito, naunawaan natin na ang kaharian ng Diyos noon ay dumating, pero hindi napakikita. Ulitin natin ang talata para lalong maging madiin sa atin ang pag-unawa sa Apokalipsis onse kinse. At tumihip ang ikapitong anghel, nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit at nagsasabi, ang kaharian ng sanlibutan ay naging kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo, at siya'y maghahari magpakailan kailanman. Sa makatuwid, makikita na, because His kingdom will be for everlasting. Kaya yung mga tao ron ay mayroong eternal life na mahirap na maunawain kung ikaw ay wala at ikaw ay maghahari.
Amen.
Kaya nga maghahari, dumating ang Panginoon.
Amen. Amen.
Maghahari siya, nakikita na siya. Pero ngayon, nasa loob pa lang ng mga anak ng Diyos.
Amen.
Nasa loob pa lang, hindi pa nakikita. Kaya sabi, basahin nga natin sa Lucas seventeen twenty, at palibhasa ay tinanong siya ng mga Pariseo, kailan darating ang kaharian ng Diyos? Ay sinagot niya sila at sinabi, ang kaharian ng Diyos ay hindi rito na mapagkikita. Ni sasabihin man nila naririto o naririyan. Kung ikaw ay taga Davao, sabihin mo na ang kaharian ng Diyos ay nasa Davao, kaya nagtayo ka ng Garden of Eden. Oy, napakalayo naman. Bakit? Ang kaharian niya ng Diyos sa kanyang unang kalagayan, hindi na pagkikita. Eh sabi mo, naroon sa Davao. Eh, hindi na pakikita. Eh, ba't sa iyo nakit-, nakikita ng mga tao? Sa ngayon, hindi na pakikita. Pero pagdating ni Kristo, the world will become the kingdom. Satan will stop.
ruling the world. Christ will be the one to rule the world. Kaya ang kaharian ngayon nasa ating puso, masunurin tayo sa Diyos. Ipinapamuhay natin yung tayo ay born again, hindi burning again. Pagdating ni Kristo, tayo kukunin. At kung tayo kukunin, makikita mo na, kaharian ng Diyos.
Amen.
Ang mga born again ay may bagong katawan pa. Ngayon ay puso pa lang. Ngunit pagdating ni Kristo, bago na ang ating katawan. Wala nang kasiraan, wala nang kamatayan. Praise the Lord. Samantala, kung tayo ngayon ay kaharian ng Diyos sa loob, sa pagpapagaling ng Diyos na sa atin, gawa ng sa kaharian ng Diyos, si Satanas wala ng power ng kamatayan. Si Satanas ay nawasak ng Panginoon. Basahin natin na wawasakin siya ng Diyos. Sa Dos Tesalonica, pangkat dalawa, talatang walo. At kung magkagayo'y mahayag ang tampalasan. Yun. Ang tampalasan ay mahayag. Napapatayin ng Panginoong Jesus ng, ng kanyang bibig at sa pamamagitan ng pagpapakahayag ng kanyang pagparito ay lilipulin. Christ will personally destroy the Antichrist. Eh, bakit ngayon kung ikaw ang Kristo, ba't hindi mo pa, ha? Ba't hindi mo pa sinisira ang mga Antikristo? Eh, ang dami-dami ng Antikristo, ikaw andyan, wala kang ginagawa. Pwede ba tigilan mo na yung mga ka, sabihin natin, kawalan ng tamang kaalaman. Hindi naman natin sasabihin ganun. Kawalang kaalaman. Bakit? Pagdating ni Kristo, si Satanas, lilipulin, wawasakin. Eh ngayon ay ang dami pang Antikristo, paano ba yan? At tayo'y kari ang hindi pinapaniwalaan. Ang naniniwala lang sa atin ay ang Iglesia. Ano ang Iglesia? Ang Iglesia ba? Kaharian ng Diyos. Sa unang Pedro, dalawa at siyam, basahin natin. Kung saan ang kaharian ng Diyos, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ihayag ang karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan.
Amen.
Kaya tayo ngayon ay kaharian ng Diyos, lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote.
Amen. Amen. Amen.
Kaya tayo ay may pagkahari. Tayo ang saserdote, tunay na paglilingkod sa Diyos. Tayo ay bansang banal, pag-aaring sarili ng Diyos. Nakikita tayo ngayon.
Amen.
Pero, Nasa loob natin yung kaharian.
Amen.
Pagdating ni Kristo, saka tayo makikita. Kung paano si Kristo makikita, makikita rin tayo. Basahin natin ang Kolosas, pangkatatlo, uno hanggang tres. Kung kayo ngayon muling binuhay na kalakip ni Kristo, hanapin niyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Sapagkat kayo nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Pagka si Kristo natin buhay ay mahayag, mahayag na rin kayo na kasama niya sa kaluwalhatian. Makikita na mahayag. Ano ba yung mahayag? Itinago sa isang sulok? Ha? Hindi ihahayag sa mga tao. Alang-alang naman sa hayop, ihayag yun. Sa mga tao, ihahayag. Kaya tayo ay mahayag na rin na gaya ni Kristo na hindi nakikita ngayon, maliban sa mga pangitain, ang Kristo na nakikita noon ay muling babalik ayon sa uno onse ng gawa, gaya ng nakitang umaakyat. Siya rin ay makikitang nananaog sa langit. Kaya paririto rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit.
Amen.
That is the kingdom that is already ruling the world. Kaya nakikita. Ngayon, ruling the heart of man. Yung sa kanya ay sumusunod. Purihin ang Panginoon, tayo manalangin. At yung may, mga may sakit sa inyo, naniniwala kayo sa kaharian, we are God's kingdom. And so, we have divine healing.
Amen.
Purihin ang Panginoon. Amang Diyos, ikaw po ang tumulong sa amin na ang mga may sakit na nakinig gaya noon ay iyong pinagaling.
Amen.
Purihin ka at hindi lamang, kundi binigyan mo rin sila ng kalayaan laban sa lahat ng bisyo. Ha? Mga bisyo ng paninigarilyo, pag-iinom ng mga alak, mga kalayawan, yan, mga bisyo yan. Kaya inalis sa atin ni Kristo yan. Purihin ang Panginoon. Tayo manalangin, Lord, Iyo pong pagalingin ang mga nakikinig na may sakit.
Amen.
Bigyan mo sila ng pananampalataya na ikaw ay siyang kahapon, ngayon at magpakailanman, na ang mabuting balita ay mula noong ipinapangaral hanggang sa ngayong kawakasan na ng huling araw.
Amen. Amen. Amen.
Ikaw ang aming inaasahang magpapagaling at sa amin ay magbibigay ng buong kalayaan at katubusan. Sa ngalan ni Kristo Jesus.
Amen.
Amen.
Amen.